Magandang araw sa inyo. Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Sa araw na ito, ang topic natin, ampacity table and temperature rating ng conductor. Papaliwanag natin. Ito yan. Gagamitin natin itong table na to at aalisin natin ang hiwaga niyan. Nung nakaraang video ko na ang pamagat ay Small Conductor Rule, sinuri natin ang branch circuit rating at ang kaugnayan nito sa circuit breaker ampacity rating at saka conductor ampacity. Ngayon naman, gamit itong chart na to o itong table na to, susuriin natin ang kaugnayan ng branch circuit rating sa circuit breaker temperature rating at conductor temperature rating, pati na ang temperature rating ng device na ikakabit natin dito at saka ng load. Pero bago yan, magpapasalamat muna ako kay Manuel Lastrollo. Tama ba yung banggit ko ng apelyido mo? Nakitaan niya ng mali yung sinulat ko sa small conductor na video. Laking bagay. Ito palang si Manuel, mahilig humimay ng mga detalye dun sa mga video ko. Mabuti na lang. Kasi nakita niya yung isang mali sa sinulat ko, napakalaki ng implication. Small conductor rule. Ang sinulat ko, makikita ninyo kung saan hahanapin ang small conductor rule sa 2.40.1.40d. Sumobra ng 0. Dapat wala yan. 2.40.1.4d lang. Eh, malaking bagay dahil mahihilo kayo pagka naghanap kayo sa PEC. Sakaling magkaroon kayo ng kopya ng PEC, mahihilo kayo, hanap kayo ng hanap. Hahanapin ninyo yung 40, eh, ang layo sa 4. So, sasakit ang ulo ninyo. Baka batuhin ako ni Anet ng kamatis. Anet, yung hinog ha, huwag yung hilaw, masakit yun. Eh, ang laki ng implikasyon. So, Manuel, maraming salamat ha. Ikaw ang gagawin kong ground fault protection ko para hanapin. Sakaling magkamali ako, comment mo kagad. Nang sa gayon, nagagawan ko ng paraan na i-correct. Dahil Zero lang ha, zero. Ang laki ng implikasyon. Biro mo, mahihilo kayong kahanap. So, thank you. Sasamantalahin ko na rin itong pagkakataon na ito. Bigyan nyo lang ako mga 3 minutes, ano, dagdag, na pasalamatan yung mga nag-encourage sa akin na magtuloy gumawa ng video. So, regular eh, na sinusundan ninyo eh. Si Romeo at si Romeo, si Solmi, si Orlando, si Amado, si Rainer, si Jean Kasama, si Shazin, si Kim, si Adonis, si Jake, si Duiker, si Noel, si Arnold, yung komedyante, si Jayan, Joy, si Jojo, si Harold, Nick, si William, si Rojo, at saka si Annette, yung nagte-take notes, sulat ng sulat. Saka yung mga chicks, si Carl, si Carla, at si Alin Corina. May mga TV tech din tayo na sumusubaybay. Di ko akalain, si Garcia, si Cavins, at si Andy. Meron ding mga electrical engineer, si DP World, si Alvin, at yung bagong pasa ng board ng Registered Electrical Engineer, si Ron Ivan Villanueva. Congratulations! Salamat at na-humble naman ako. EE. Sinusundan ninyo yung ginawa ng electrician. Hayaan nyo, hindi kayo mabibigo. Ang layunin ko talaga rito, dahil sa inyo, nakaipon ako ng viewer, ano, parang ngayon nagsasalita na ako sa sakali, merong 200 tao sa isang conference room. So sapat na sa akin yan para hindi sayang yung effort ko na magpaliwanag ng mga section ng PEC. Ang plano ko talaga ay parang isang semestre na classroom, ano? One semester, pagtas ng taon, malawak ng inyong makukuhang kaalaman sa Philippine Electrical Code. Marami na kayong maididilaw dun sa mga section. Tapos, pag marami na yan, dilaw na yan, yung walang dilaw, pag binasa ninyo, madali nyo nang maintindihan. So, kapit lang, ano? Sa akin, okay na. Kasi dati, nung February, popost ako, ala namang nanonood. Nilalangaw sa kangkungan hanggang sa may isa, dalawa, yung isa sa inyo, yung mga subscriber na hindi rin nag-comment, salamat sa inyo, no? Dahil napapansin na yung ating video. So, mas malaking audience na naaabot ko. Kaya, i-share ninyo, no? Na-encourage kasi akong ituloy at paghirapan itong ginagawa ko. Maraming salamat! O tuloy na natin ang ating lesson.
Si Boy Torero at saka si Jack Toro kasama kong gumiba ng gate nyo, Arnold. Si Marcos, Antonio at si Manuel, may request sila na mag-video raw ako ng tungkol sa grounding and bonding. Huwag mainip. Ayan. Niluluto lang natin. Ang tigas ng laman eh, pinalalambot lang natin. Ngayon, balik tayo rito sa ating table. Itong table na to, matatagpuan natin ito dito sa 3.10.2.6 B16. Meron niyang limang elemento. Yung condition of use, ito. 3 current carrying conductor in a raceway. Yan. Tatlo in a raceway. At saka, ambient temperature na 30 degrees centigrade. Yung katamtaman lang, hindi mainit doon binase. Itong column na to, column ito ng conductor size. Tapos, itong row na ito, nakasulat yung ating insulation type na may kalakip na temperature rating. Tapos, pagka kinrossover natin itong row sa column, conductor size sa temperature rating, meron siyang assigned na mga ampacity sa bawat conductor size at saka temperature rating. Walang gamit yung table na yan kung wala tayong instruction. Wild, Wild West yan. Kumbaga, manghuhula lang tayo ng gamit niya kaya may nagkakamali. Narito yung instructions na mahalaga para maunawaan natin yung table na yan. Narito sa 1.10.1.15c, temperature limitation. Yan yung sinasabi natin. Susuriin natin ang branch circuit depende sa temperature limitation ng mga device o ng mga elementong kalakip dun sa branch circuit. Temperature rating associated with the ampacity of the conductor. Yon, yung temperature rating ng ating conductor na ay ito yung mga ampacity, shall be selected and coordinated. Pipiliin natin so as not to exceed the lowest temperature rating of any connected termination conductor or device. Hindi raw siya lalampas sa temperature rating nung any conductor or device. Or, yeah, o yun. Ganito ang ibig sabihin niyan. Ito. Halimbawa, may branch circuit tayo. Ang rating ay 30 amperes. Coordinated yung Temperature rating nila. Ang rating ng circuit breaker natin ay 60. Ang rating ng ating convenience outlet, 60. Ang ating pipiliin na conductor size number 10 at 60 degrees. Although, meron tayong number 10 na iba-ibang temperature rating, magagamit lang natin yung 60 kahit gumamit tayo ng THHN. Yan ang ibig sabihin niyan. Ang hindi natin pwedeng gawin ay ito. Lagyan natin ng number 12, yung mas maliit, na 30 yung kanyang ampacity, pero 90 degrees centigrade ang kanyang temperature rating. Pag pinadaan natin ng kuryente na 30 degrees, 30 amperes itong branch circuit, mag-iinit yung dalawa at 60, ito at 90, hindi siya coordinated. Yun ang ibig sabihin niyang first sentence na yan. Etong pangalawang sentence, sa huli na, sa pagkatapos na padulo na tayo, tsaka natin i-analyze yan. Itong section 1.10.1.15 ang pinakasusi para maintindihan natin ang gamit nitong table na to. Ito, bahagi ito nung section na yan. Conductor ampacities used in determining equipment termination provisions. Termination provisions, ibig sabihin, yung pagkakadikit-dikit ng mga termination natin, termination sa conductor to circuit breaker at saka conductor to load o receptacle outlet. Shall be based on table 3.10.2.6. Ito. The determination of termination provisions of equipment shall be based on, para malaman natin yung determination ng termination provisions, pupunta tayo rito sa A at saka sa B. So, puntahan natin yan. Unahin natin yung A. Ito yung A. Unfortunately, wala na akong pagsabitan. Napakahirap ipaliwanag nito. Gagawin ko na lang dyan sa table. Sabi, for circuits 100 amperes or less, yung rating ba ng ating circuito, 100 amperes or less, or conductors 2 mm squared through 38 mm squared. Mula rito hanggang doon, ito hanggang 100 amperes. May apat na termination provisions tayo. Gagawin ko na lang yan kasi basahin nyo man ito, mahihirapan kayong intindihin. Number 1, conductors rated 60 degrees. Gagawin ko na lang yan.
Actually, simple ibig sabihin niya na ito. 60 degrees ito, circuit breaker, 60 degrees yung receptacle outlet, 60 degrees din yung rating ng ating number 14 na ginamit. So, mula rito hanggang dyan, ito lang ang magagamit natin. So, tatakpan natin ngayon itong 75, tsaka tatakpan natin itong 90. Ibig sabihin, doon sa ating number 1, ito lang ang magagamit natin na ampacity para dito sa mga sizes na to. Okay. Number 2, conductors with higher temperature rating provided the ampacity is based on 60 degrees ampacity. Pwede raw natin gamitin itong sa 75 at saka 90 degrees na type ng insulation type. Pero, yan, pwede raw natin siyang gamitin. Yan. Pwede natin siyang gamitin. Pero, sa ampacity na 15 lang. Kasi, yan ang kanyang pwede nating i-permit na temperature rating. So, mangyayari ganyan. 15 din ang lalabas niya na rating. Okay, so, pwede na natin gamitin itong type na to. So, mangyayari, yan. Permitted gamitin ito, insulation type, tsaka itong 75 degrees na row na to. Pero, at 60 degrees, ampacity rating ang gagamitin natin. Ganyan. Itong number 3, medyo mabigat na intindihin ito. Conductors with higher temperature rating if the equipment is listed and identified for use with such conductor. Pwede na raw tayong gumamit ng conductor with higher temperature rating. Yun nandito. Kung yung kinakakabitan ng conductor na yan, eh, identified na mataas din ang temperature rating. Halimbawa, pareho rin yung 75. Pwede na natin gamitin yung 75 kasi amanos na lang. Lahat sila, tataas sila sa 75 degrees centigrade. Nakarating sila ron, so walang masisira sa kanila. Ganito yon, no? Ibig sabihin nito, sana makuha ninyo. Dahil mahirap ito eh. Ito, ang circuit breaker, ano to eh? Actually, double life yan eh.
Naka-rating yan sa 60/75 eh. Pwede yan 60 degrees, pwede yan 75 eh. So, kung meron kayong feeder, ano, feeder di yung dalawang nasa dulo na circuit breaker, 75 degrees ang rating, ano? Dahil 60-75 yan eh. Ganito. Pwede na raw tayong gumamit ng number 14. Dapat ito number 12 eh, oh, na 20 amperes o number 14 na THHN 25. Dahil pare-pareho na sila oh, ng temperature rating. Ito ang isa, mas matibay pa eh, oh, mas mataas pa ang temperature. Tingnan niyo ha, 15 number 14, 20 number 14. Pwede yan kung identified yung termination provisions ng mga equipment na bagay sa higher rated temperature rated na insulation type ng conductor. Number 14, 20. So, yan. Pwede na natin ilagay ito dito. Pumunta na tayo sa number 4 na kondisyon na pwede. Ito. For motors, conductors with insulation rating of 75 degrees C or higher shall be permitted to be used. So, pagka daw may motor, pwede na tayong gumamit ng 75 degrees o 90 degrees rated na conductor. Provided the ampacity of such conductors do not exceed the 75 degrees C ampacity. Wag lang daw sosobra ang rating niya sa 75 degrees C na ampacity. Ganyan. Kasi, mainit ang motor eh. So, 75 ang rating niyan eh. Tapos, consistent naman siya sa termination provision eh. Dahil yun ng ating circuit breaker ay 75 din. So, ganyan ano. 75 silang lahat. So, pwedeng sabihin natin na yung kanina, nakalimutan ko pala, dahil dito, 75, 75 yung temperature setting natin nitong dulo. So, ang gamit ng 75 degrees C column, feeder at saka service conductor. Dahil yung service conductor, nakakabit yan dun sa labas eh, dun sa meter eh. So, pwede na rin siya. Tapos, itong number 4, Motors at aircon. Pwede natin gamitin siya. Hindi tayo kukuha dito. Kukuha tayo ng ampacity natin para sa motors dito na sa 75, para sa feeders at para sa service. Yan ang gamit ng 75 column. Yung 60 degrees column, generally required yan. Halos sa mga small appliance, sa general lighting. So, masasabi natin na dito sa 2 mm hanggang 38 at sa overcurrent protection device na 100 amperes or less, ganyan ang gamit. Ito ngayon yung B, termination provisions. Yung circuits rated over 100 amperes. Ito. At saka, conductors larger than 38. Ito mas malalaki na to. Conductors rated at 75. Doon na tayo mag-uumpisa. Wala nang gamit ito. Tapos, conductors with higher temperature rating provided the ampacity does not exceed 75 degrees ampacity of conductor size used. So, ito, tuloy na natin yung paggawa natin ito. Pakita na lang natin. So, wala na to. Hindi nakasali to. Pagdating dito sa 100 amperes and larger. Tapos, ito na lang, ito dito tayo mag-uumpisa. So, parang ganito rin ang style, pero dito tayo mag-uumpisa sa halip na dito sa 60 degrees. So, ganyan. Generally, required dito tayo magbabase sa 75 degrees centigrade. Pagka ang conductor natin, eh, itong sizes na to, mas mataas sa 38. Yan. Up to their ampacity if the equipment is listed and identified for use with such conductor. So, pwedeng gamitin natin ito. Permitted siya at 75 degrees C ampacity. Ganyan. Ayan ngayon ang kinalabasan ng ating chart. Nung muna, puro numero. Sa huli, paano ginagamit? Pero hindi pa yan tapos.
Tingnan natin uli yung kaninang sinabi kong saka na natin itutuloy ito. Conductors with temperature rating higher than specified for termination shall be permitted to be used for ampacity adjustment, correction, or both. So, meron palang grupo rito ito, itong sa 90 degrees. Ratings higher than specified for termination rating. Ang gamit lang niya for ampacity adjustment and correction or both. Makukumpleto na natin yung ating chart. Yan, pagandahin naman natin. Ganyan. Separate ang ating video rito sa permitted use. Use this for ampacity for derating. Ibang animal naman yan eh. <laughs> So, saka na. Medyo mataas-taas na level yan eh. Yung nagde-derate tayo ng conductor. Itong nasa 90 degrees, ang gamit lang niyan halos for derating. Dahil hindi naman tayo pwede mag-derate ng 60 degrees, hindi tayo pwede mag-derate ng 75. Pag dinerate natin sa 60, wala nang matitira, hindi na natin magagamit ito. Ganon din ito. Pag nag-derate tayo, hindi na rin natin magagamit sa 75. Ang dinederate lang natin 90 degrees. Para yung nalabi, pinercentage natin ng mababa eh. May nalabi pa, titingnan natin kung pasok dun sa ampere rating na required o pasok sa 60 degrees centigrade o 75 degrees centigrade. Yun ang gamit niyan. Permitted to use for ampacity derating. Kompleto na yung ating table for ampacity and temperature rating ng conductor. Kopyahin nyo to, no? Hindi nyo makikita sa iba yan. Ako may gawa niyan. Pagka naintindihan nyo ito, hindi lang kayo marunong mag-wiring ng branch circuit, depende sa ampacity rating. Marunong din kayong mag-wiring ng branch circuit, depende sa temperature rating. So, pag naintindihan niyo ito, madadalian kayo sa calculation ng wire size para sa branch circuit. So, ayan ano, lalo Ron Ivan, pag naintindihan mo ito, subukan mo ipaliwanag sa mga kapwa mo bagong pasa na REE. Tingnan mo kung merong may alam, ikaw lang. So, maraming salamat ano sa panonood ninyo. At gano'n, no? Palagi lang, sinasabi ko, kung may value kayo na nakuha, eh, i-share ninyo. Dahil hindi naman tayo maramot sa impormasyon eh. Hanggat maaari, gusto nating ikalat yung tamang kaalaman, accurate materials. Kasi, para maiangat nga natin ang antas ng kalakaran ng pagkukumpuni ng kuryente sa ating bansa. Thank you. Ihabol ko pala sa inyo, no? Ito yung rule sa PEC na 1.10.1.15 buo. So, yan ano, inilakip ko na rin yung drawing na katapat ng bawat isang rule. Maiintindihan nyo na yan dahil sa ginawa kong paliwanag. Mahihirapan kayong intindihin ito kung hindi ako nagpaliwanag nung kanina. Gaano mang hindi masyadong, kasi sa mga bagito, mahihirapan sila doon sa ginawa kong paliwanag eh. Hindi ko na madalian pa eh. Ito, makakatulong ito. Meron na akong paliwanag doon, meron pa kayong drawing dito na parang summarize o kinondense natin. Malaking tulong yan lahat. Isa sa pinakamahalagang videong ginawa ko ito at sa gagawin. So, ayan. Sana makatulong ng malaki sa inyo. Nakatapos uli ako ng isang episode. Hahanap tayo ng librong mababasa tungkol sa kuryente rito. Baka merong surprise tayong makuhang, alam nyo, magaganda yung mga libro na luma na sulat ng mga engineer nung araw. Napakaraming gintong pilak na impormasyon na makukuha tayo. So maghahanap ako rito. Thank you sa panonood.